Umaga pa na haharapin. Ito ang mga pagkain na luto ni Miss Maganda.
Hey!
Kuran ako. Ayan, ang beauty niya. Happy tenth year anniversary!
Thank you!
Ito siya nagluto lahat to. Ikaw nagluto lahat nito?
Menudo, spaghetti, rice. Mm-mm.
O, ayan. Ito yung karinderya ng friend ko dito sa Australia.
Magkasunod lang talaga tayo nakapunta dito.
Salamat na marami.
Ha?
Magkasunod lang talaga tayo.
Ah, ito siyang tinatawag na triple dead turon.
Dito. Pagkain. Bukas yan, may bayad na. Sige, bahala kayo. Magkain kayo ngayon.
Mm.
Ang sarap ng ano lahat.
Magkano?
Ang sarap ng spaghetti, ang sarap ng menudo.
Mm, ang sarap.
Mahalo din niya sa tiyan.
Ay, ganun.
Sarap ng leche flan. Ilang ganyan ba yung ginawa mo?
Apat.
Apat.
Dalawa pa lang ngayon nakalabas. May dalawa pa sa fridge.
Mm.
Talagang may interview?
Oo. Ah, oo. Sige, interviewin natin ng ten years na dito sa Australia.
Ah, sige.
Kwento mo naman, madam. <laughs> Madam talaga.
Ang alin?
Oh, paano ka nakapunta dito sa Australia? Para sa mga viewers natin na mga ano?
Ah, I'll think about it muna kasi parang sumakit ulo ko sa question mo, dahil.
Ha?
Hindi ko alam, hindi ko na maalala. Nagka, ano yata ako?
<laughs> Sumakay ka ba ng bangka?
Alzheimer's?
<laughs>
Cabana.
Tingnan natin ang tinola na luto ni Boy.
Ang luto ni Boy, mapatok din.
Yan. Oh.
Tingnan mo ang turon na sumabog.
Benta din, oh. Sumabog yung turon niya. Happy New Year. Kahit hindi New Year. Malunggay, malunggay.
Naki-celebrate ba?
Oo. Malunggay tsaka manok. Tsaka may sitaw, papaya.
Kunin ko pa yung isang ano.
Mga binili ko yan kanina sa Asian grocery ko.
Kain lang ha, huwag mahiya.
Tapos ayan, sabi niya sumabog yung turon.
Nakain ko na nakain.
Wrong timing naman ang bunot na yan.
Pero feeling ko masarap pa rin yan kahit sumabog.
Hindi.
Ito, i-try natin yung deconstructed na turon. <laughs>
Parang naunahan niya din po ako na i-try.
Kevin, nabusog ka ba?
Sa ano lang po, taga dyan lang po sila sa ano, sa
Parang di ka naman gano'ng kumain ah.
Dumating na si Boy. Ayan, kain na siya ng spaghetti.
Kayat lang din po ako na.
Siya na lang yung kumakain. Kasi busog na kaming lahat.
Marami sila kasing hinanap kasi.
Z? How'd you say A?
Okay, what what is it, huh?
At ito na, naghahanda ng mag-videoke.
No. No, I don't sing anymore.
Oo.
Ito yung, ito yung videoke, videoke kit.
Actually, it's funny you say that because one of my favourite singers' birthday today.
Miss Maganda.
He's seventy-four years of age today.
Who is it?
Russell Morris.
Oh.
And how are you going?
Ano gano'n?
You going good?
No.
Not good at all?
No. No, I've even chucked my job in.
Oh, really?
Paano daw patayin ang stove? Yan ang problema ni Boy. Feeling ko ito, Boy. Oh. Feeling ko ito siya.
Leave some for me.
Walang nangyayari. Ayun! Galing kay Boy. Tama ba yun? Nag-off ba siya? Kasi ininit ni Boy yung tinola niya. Lumamig na kasi. Namasyal pa kasi kung saan si Boy. Yep, ano ba yan?
Eh, umandar, umandar, umaandar pa rin eh.
Punta, punta ng party tapos may extracurricular activities pa.
Umaandar pa rin eh.
Ha? Di kasi syempre mainit pa rin yan.
Ayan oh.
Hmm. Lagyan mo, Boy, ng gatas yan?
Hindi.
Eh, bakit may full cream milk? Lagyan mo ng gatas. Ayun na, kumanta na siya.
These words are coming from my heart, and I if you can remember.
Alam yung words? Hindi ko ma-remember ang words. O, dapat nakasmile.
Keep smiling, keep shining, knowing you can count on me for sure.
Ayan. May always, nakalimutan mo yung always. <laughs>
And that's us, I'll be on your side forevermore.
Mas magaling siya sa akin.
That's what friends are for.
Mataas siya dyan.
Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me.
Ayan, dapat may sayaw-sayaw pa, oh. No. Kumakain pa rin siya.
Opo. Sarap.
Boy, oh, parang glow in the dark. Parang glow in the dark yung pagka-orange niya.
Oo nga, ano? Computer. Tapos si Ana naman sa...
Halika na, kumanta ka na.
Wala na. Kanina ka pa kain ng kain. Kanta ka na.
Nahuli ako eh.
Oh, ba't ka kasi late?
Diba, na, nahuli siya sa Bunnings, nagsara.
Hindi babawi.
Oh, sa sabi namin bili ka ng dessert sa Bunnings. Asan yung dessert mo galing sa Bunnings?
<laughs> Anong ano? Screwdriver?
Oo.
This.
How do I get you alone? I was gonna tell you tonight, but the secret is still my own, and my love for you is still unknown.
Umaga pa na
Harapin.
Ma.
Ayun, dun! Dito! Sandali, alam niya Nauwi na
Ang bagal sobra.
Bakit ang bagal?
Hindi ko alam.
Hanggat may umaga pa,
Ay, tumaas ang score?
Ay, tumaas ang score?
thirty.
Yan, thirty na. Tawa lang yan, ha?
Kanina two, naging thirty.
Ang lakas nun ah. Ang lakas ng tinalon. Wala na, hindi na tataas.
Hi, Jenny! Happy viewing!
Tell me, how am I supposed to live without you?
Paano ako mabuhay na wala ka?
Now that I've been loving you so long,
Na matagal na kitang minahal!
how am I supposed to live without you?
Paano ako mabuhay na wala ka?
And how am I supposed to carry on
Paano yun?
when all that I've been living for is gone? Wala na.
Wala na.
We're just smart.